Idol, any advice sa depression? Pag nagde-depress tayo, minsan may chemical imbalances tayo or may mga bagay na nagpapadepress sa atin. Ngayon, ang konting circulation, blood flow, movement, like walking ng 10 minutes, nakaka-cure ng depression. Kaya as simple as walking, malaking tulong na yan. Tapos kung ano yung nagpapadepress sa'yo, umiwas ka na lang. Kaya minsan, baka kaya ka nadidepress, baka kailangan mo siyang harapin at kailangan mo i-confront at ma-forgive kung ano yung nagpapadepress sa'yo. Or kung weakness mo siya, edi galingan mo dun sa bagay na yun para hindi mo na siya weakness at hindi ka ma-depress. Ngayon, maraming maraming ano talaga, cause ng depression, anxiety, mahirap makatulog, sleeplessness. Ang mahalaga, may support system tayo, si God, dasal tayo lagi, clear our mind, meditate 15 minutes, konting stretching, konting walking, kung kaya exercise o kahit ano sports, malaking tulong. Ngayon, kung meron tayong mahal sa buhay, girlfriend, boyfriend, asawa, nanay, magulang, kapatid, malaking tulong yun. Tama kayo, mali ako, Macho Doctor, do work free, happy, healthy.